Ito po tayo sa bayan ng San Isidro. Ayan po, may naglalakad po. Homeless. Ayan po, may sunog-sunog po siyang sako. Tayo San Isidro Malapit. Lalapitan po natin. Wait lang. Bigyan po natin ng pagkain. Saan ho kayo umuwi, kuya?
Diyan, sa Malapit.
Ano pangalan nyo?
Bernardo Apila.
Ha?
Bernardo Apila.
Fernando Apila. San Isidro Malapit po, ano? Ayan po si tatay, oh. May dala-dala po siyang kalakal, bebenta niya raw po. Sa gawing Tabon niya raw po ibebenta. Sa Tabon po ba? Sa Tabon niyo po ibebenta yan? Lalakad niyo lang po. Layo naman po ng pupuntahan niyo. Malayo po yung Tabon. Tara po, tay, ihatid namin kayo ng motor. Ayun po, sakay po natin doon.
Okay.
Tara. Tara, tawid po tayo. Ayan po si tatay. Yan po yung sunod-sunod niya kalakal. Ayan. Sige po. Sige, sige. Sige po, tay. Ihatid po natin. Kawawa po naman, mapakalayo po ng Tabon. Dito po. Sige po, dito.
Dito mo na lang siya kay tay.
Sige po. Sige po.
Yan, dyan na lang. Sakay mo na sa likod. Tara na, ihatid na natin.
Dito lang. Ay. Napakalayo. Magkano kaya mapagbilhan yan?
Ano tayo?
Kulang pa pambiling bigas.
Ito.
Kakabili kaya ng 1 kilong bigas yan?
May gusto ko siguro.
Ito po tayo.
Ano po yan? Puro plastic lang?
Oo, iisip ko na lang dyan. Ayun pa, oh. Maraming salamat sa inyong dalawa. Ay, tatlo.
Eh, paano po yun? Maglalakad kayo pa uwi?
Oo.
Saan po yung bahay nyo?
Sa Barrio Paraan.
Saan yun?
Diyan sa tapat.
Sa San Isidro malapit.
Oo. Sa malapit.
Paano dapat mapupuntahan yung bahay niyan?
Ayun, tinapay tsaka yung
Yung pagkain yung binigay mo. Yung merienda niya.
ayan.
Ano po, hindi na po kayo sasabay sa amin?
Hindi na.
Saan
Eh,
Ah, sige.
kaya kayo gawi doon, tay?
Bigyan mo nga yan.
Mapuntahan sa isang araw.
Barrio Paraan nga. Basta na kunan yung Barrio Paraan.
Ano pangalan niyo po? Ay, ano, pagtatanong na lang namin. Ay, wala tayong plastic tayo. Mangihin na lang po kayong plastic kay kuya.
Oo, hindi ba na. Oo.
Oh.
Maraming salamat sa inyong tatlo, ano?
Sige po.
Ayan po, hinatid po natin si tatay dito sa bentahan ng kanyang kalakal.
Ingat po kayo tay. Lagi tayo. Isang araw, magkikita tayo ulit.
Ayan po, isang sako po yan. Ewan ko lang po kung magkano po pagbibilan yan.
Okay, maraming salamat sa inyo, ha?
Ayan po. Binigyan po sa atin natin ng si Charon. Ah, tayo, pandagdag nyo pambiling bigas. Ah, sana makatulong sa inyo yan.
Maraming salamat sa inyo, ha? Oo nga, makatutulong na malaki ito.
Ah. Opo, ayan yan, pagka ano, hanapin po namin kayo.
Oo.
Ah, ang layo po nung nilalakad niya. Nakakita po siya namin sa may San Isidro malapit. Dito siya nagbenta sa may Tabon.
Isidro, San Isidro na yun. Ano San Isidro malapit?
Naglalakad po siya sunong-sunong. Ayan po. Ayan, umupo muna si tatay.
Baboy.
Sige po tay, pagka may time, hahanapin ka namin doon.
Oo.
Sige po.